Ito pong ating pag-uusapan ay napaka-importante, mga kapatid, at kami po'y nagagalak na na muli po makapanayam ang isa po sa mga nagsusulong ng panukalang batas na ito. No? Isa po siya sa mga ginagalang po natin na environmental planner at para din po maipaliwanag nga sa panahong ito na sobra-sobra ang init at may paparating pong La Nina, gaano kahalaga ang pagpapasa nga ng National Land Use Act. Magandang umaga po sa inyo, Sir Elmer Mercado. Good morning po, sir.
Good morning po, Ted, and good morning, DJ Chacha. Salamat po sa pag-imbita.
Opo, ito pong sobrang init ngayon na ating nararanasan, ano ho ba ang kahalagahan para po sa pagkakaroon natin ng National Land Use Act?
Okay. Very important po ito, no? Kasi dahil siguro ang dapat natin isipin, yung mga nararamdaman natin at na-experience na ngayon dito sa ating kapaligiran, no? Itong tinatawag nating impact ng climate change, no? Itong matinding pag-init, no? At ang in-expect natin, titindi pa ito, no? So ang mabigat nito, sabihin na natin dito sa Pilipinas, hindi naman bago itong mga dinadaanan natin na pagbabagyo, pagbaha, no? Kadalasan, ibig sabihin part na ito ng ating historical experience sa klima. Ang kaibahan lang nito ay medyo mas tumitindi at mas malawak ang impact sa atin. Ang nagiging diferensya lang dito is kung gaano tayo kahanda at naiaayos yung ating sariling kapaligiran at ating kilos para maubsan yung mga nangyayaring ito. Malaking factor dito yung tinatawag na Land Use Act. Actually, sabihin na natin na Ted, no, salamat po sa sinasabi niyo na matagal na natin sinusulong. Mahigit 30 years na natin ito sinusulong. Kung matatanda mo, Ted, itong batas na proposed batas na to ay pinopropose pa since 1994. Panahon pa ni FVR ito nung unang sinubmit. At actually, si FVR din mismo ang isa sa mga naglagay nito na priority bill ito ng administrasyon ng gobyerno. At lahat ng mga subsequent administrasyon, pinasok ito. Ano ba ibig sabihin ng National Land Use Act? Ibig sabihin lang po nito ay binibigyan natin ng mas masusing pagtingin at yung sabihin na natin na may siyensya, science, objectivity, at yung mas maayos na pangangalaga at pag-exploit ng ating mga natural resources, hindi lang sa, for example, upland areas o sa kabundukan natin, kundi sa karagatan, pati dito sa lowland areas natin. So hindi lang ito ibig sabihin na yung mga, sabihin natin, mga kagubatan, yung karagatan, kundi maski even dito sa syudad, no? Itong mga kapunuan natin, paggagamit sa tubig, etc. Ang importansya kasi ng Land Use Act ay basically, binibigyan natin nito ng mas malawak na pagtingin kung ano ang mangyayari sa atin say sa the next 30 years. At dito natin ina-allocate Ano ba ang mga importanteng mga resources ng natin, nasa paligid natin, na kakailanganin natin, na pangalagaan, na masusustain tayo sa kabuhayan natin? For example, tubig. Saan nanggagaling ang tubig? Sa gubat. Kung ang gubat natin ngayon ay ganito, sabi natin, nadideteriorate, kakayanin ba natin na mag-sustain, na makakuha ng tubig sa kagubatan natin kung pananatili natin ganito ang ayos niyan? Itong mga ginagawa natin sa syudad, itong mga nilalagay natin ng maraming kalye, highway, pagpuputol ng kahoy and everything else, ito ba ay masusustain natin at magagawa natin? So basically, yung National Land Use Act is basically a policy ng gobyerno, particularly sa local government level, na sasabihin, o itong mga lugar na to, dahil kailangan natin ng maraming tubig at ito ay watershed natin, poprotektahan natin to. Hindi natin gagalawin to, hindi natin papasukin ito, hindi natin pababayaan natin yumabog yung kagubatan, dahil yung kagubatan ang siya nagbibigay ng tubig sa atin. Ganun din sa development natin sa ating mga area sa syudad. May mga areas tayo na sabihin natin na mayroon, di ba, may mga lugar tayo na may mga creek, may mga sapa, may mga maliliit na parang woodlands. Sabihin natin, dahil kailangan natin 'yan, hindi rin natin gagalawin. So hindi tayo mag-i-issue ng mga building permit, hindi natin papayagan kahit na may mga private property yan, ililimita natin na hindi sila basta-basta mako-convert sa ibang use na hindi nakakatulong doon sa atin. And then of course, the rest na pwedeng gawin na, for example, commercial land and everything else, doon din yon. Pero ito, tinitingnan as isang pangkalahatan at pangkalawakan, meaning na long-term na pagtingin.
Opo, kasi nga po nagsimula ang panukalang ito during the 9th Congress, no?
Yes, <laughs> correct.
Opo. Ngayon po 19th Congress na.
Tagal-tagal na. Correct.
Opo, so bawat Congress po, 3 taon.
Correct.
So 30 anyos na po itong pending at lagi po itong certified actually ano ho, kasama doon sa priority bills ng halos lahat ng presidente.
Opo. <laughs> 30 anyos na po. Opo. Tama po. Ng Kongreso. Yes, sir.
Opo.
Pati ng presidente.
Eh bakit hindi mapasa?
So, kaya <laughs> ang bigay muna natin yung positives, Ted. Marami na ako inattendan ng mga technical working group. Siguro nag-umpisa ako na tumutulong dito sa pagpasa nito ay after the 10th Congress. So sabihin na natin eh, medyo tumanda na tayo dito sa pagpupursige nitong batas na ito. Pero alam mo, ang dami ng pag-uusap dito at sa dami ng mga pinag-uusapan dito, nakausap na ng lahat yung mga iba't ibang sektor at lahat nagkakasundo. Kailangan. Whether national government, local government, mga NGO, CSO, lahat, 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 nagkakasundo. Even real estate brokers and everything else, nagkakasundo.
So in fact, na during I think the 15th Congress, almost na napasa na ito, except that medyo naipit na doon sa final or doon sa second, third reading, final approval sa second reading sa 15th Congress sa Senado, no, ay nahinto ito dahil may mga ilang question yung mga ilang senador doon na sabi nila may mga comments sila na hindi pa nila na papag-review at magbibigay ng suggested amendment. So ibig sabihin hindi sila opposed pero meron na sila mga, except that as you know bilang dating congressman na time out dahil umabot dahil almost 3 days before the closing ng Congress lumabas yung kanila. Eh by the time hindi umabot yung kanilang comment, eh di na ano na nasara. But at the end of the day, I think ang mabigat dito kasi dahil sa Senado mostly nagtagal, ano, with due respect to Congress, I think even in the 10th, 11th, 12th Congress, lagi pong na-approve sa House of Representatives yung Land Use Act. In fact, in this Congress, in this 19th Congress, almost unanimous po ang approval ng House of Representatives dito sa National Land Use Act. Kaya dito po, saludo po tayo dito sa mga ating congressman dito. No? But again, as what's happened in the last five Congresses, naiipit po lagi sa Senado. We don't know the reason why, but over the last three or four Congresses, hindi po natatapos sa committee level yung diskusyon ng National Land Use Act. In fact, hindi pa ho nailalabas sa level ng committee report. And I know, Ted, alam mo yan, pag hindi lumabas sa committee, walang pag-uusapan sa floor. Pag hindi pinag-uusapan sa floor, patay yung bill.
Sir, hindi niyo po alam kung bakit? O alam niyo po kung bakit, ayaw niyo lang sabihin?
Hindi, ang alam ko is hindi umabot sa committee report. We don't want to cast personal or whatever aspersion, pero ang point lang natin dito is that nagkakaroon naman po ng public hearing, dumadating po yung mga tao, hindi lang po lumalabas yung committee report. Kasi po pagka ganun po, dependent na po ang pagkakaalam natin dyan sa proseso na in this case, nasa committee chairman po yan. Eh, during the last three congresses, ang committee chairman po ng Environment and Natural Resources is si Senator Villar po. No? So doon po natin na gano yan. So at the end, kahit na ano pong gawin natin dyan, hanggat hindi po nilalabas ng committee chairman, hindi pinapapirma, wala pong mangyayari. So even for the last three congresses na to, sabihin natin almost the 6 or 9 years na during that time si Senator Cynthia Villar ang chairperson, ay hindi po umabot sa committee report. So ganun po.
Opo, opo. So hindi ito nabibigyan po ng pansin ng committee chairman sa Committee on Environment and Natural Resources. Ano po? Itong napaka-importanteng panukalang ito. Opo, at sabi nga ho ninyo, ayaw ho ninyong magsabi na kung ano man pong mga duda-duda o mga hinala, pero nataon ba lang ho na ang chairman ng Committee on Environment sa Senado na si Madam Cynthia Villar, eh, may may-ari ho ang kanyang kumpanya ng minahan at sila po'y isa sa pinakamalaking housing developer sa Pilipinas?
I think I wouldn't ascribe ng ganong klase. But ang sasabihin ko lang po ganito is that, alam mo po, marami din pong mga environmental projects at saka advocacy si Senator Villar on a personal level and as a senator. And I think we load that, especially yung sa biodiversity, yung sa Las Piñas, at marami po, even sa agriculture, no? And even in the discussion natin sa mga real estate, just to make it in a more sectoral level, wala rin po problema yung ating mga kasamahan sa sektor ng real estate brokers and everything else, no, including yung mga developers like kila Senator, do sa company si Senator Villar, about pushing the National Land Use Act. In fact, CREBA has always been a very supportive of this. Dahil lang gusto lang naman nila maliwanagan na yung allocation natin sa settlement and housing ay nandoon. Except, at dito na sa diskusyon na to, sa maraming technical working group discussion ito, na-identify naman po yun at in-acknowledge din po naman na hindi naman doon po natin pwedeng limitahan yung ating pag-develop ng real estate, particularly for housing purposes, dahil kailangan talaga natin ng ating ng mga pabahay. Ang importante lang po dito is how do we do it? Pero in the end, that's in the execution, hindi po doon sa polisiya. So at the end of the day, the question pa rin po is, wala naman tayong problema operational siya eh. Ang problema po natin yung polisiya eh. So hanggat hindi lumalabas yung polisiya, hindi po natin mapapasatupad lahat ng mga gusto natin na magkakatagpi-tagpi at nagkakaugnay-ugnay. Sa ngayon po, parang katag-katag or ha, para sa Bisaya, di ba? Katag-katag, biyak-biyak po yung ating the way we approach it dahil may ano. So kaya yun po yung nagiging problema. So we cannot, I cannot personally say ano yung dahilan bakit hindi umaabot dun sa level na yon, but the experience is hindi po talaga lumalabas.
Sir, ano po ang inyong reaksyon sa sinasabi po ni Senator Villar, no? Sa mga hearing, sa mga ilang pong panayam na ayaw niyang panghimasukan ng national yung Land Use Act. Pinaubaya niya daw po ito sa mga lokal na pamahalaan. Yan po ang kanyang dahilan dito. Do you agree?
Tama po. To a certain extent, totoo po yun kasi dahil yung pong pag-prepare po ng tinatawag na Comprehensive Land Use Plan natin ay kada munisipyo at syudad at probinsya po yan. So ibig sabihin talaga pong mandando ito ng ating local government unit, which is embedded na po even before the 1987 Constitution. Nung pong araw, gano'n na rin po ang ginagawa. Except ang ating pong sinasabi dito, ang problema po natin is may mga usapin sa land uses, sa allocation ng resources, whether we're talking of land at water po, hindi lang po kalupaan, ay nagka-cut across ng jurisdiction. Ibig sabihin, hindi po nalilimita yung kailangan pagmamanage at effective na pag-a-allocate ng lupa at tubig ng isang LGU lang. Example po, ito po, itong usapan na lang natin ng Upper Marikina River Basin. Alam po natin, may issue dito sa Masungi River Georeserve, di ba po? At nagsasabi ganito, ganyan, meron pumapasok dito, meron naman sinasabi nila. Bakit po nangyayari yan?
Lahat po ng mga LGU dyan merong land use plan. Pero since ang buo pong Upper Marikina Watershed po ay nagko-cover po ng tatlong probinsya, Quezon, Rizal, mga 6 o 7 munisipyo na nagko-comprise ng jurisdiction sa area na to, yun po ang magiging ano. Kung ang isa pong land use plan, for example, yung San Mateo na siyang malaking parte na sa ilalim at sabihin na natin, Antipolo po, <laughs> dahil pamilyar kayo, Kated, ay nagpalisiya doon sa portion ng, sabihin na natin na doon sa protected area na yon ay papayagan na pumasok yung mga kalye or sabihin natin lagyan ng mga farm to market roads dahil hindi na natin maiwasan, may nagtatanim tayo mga magsasaka doon na doon sa taas. Eh, tapos, yung ang nangyayari po doon, na nadi-destroy yung kagubatan. Pero yung impact nung ganon ay bumababa. Bumababa sa San Mateo, bumababa sa Marikina. So in the end, kung magkaiba po yung land use policy ng lahat, kunyari, gusto natin protektahan yung upper watershed na yun ng Marikina natin, na portion ay nagko-cover ng Antipolo, San Mateo and everything else, kailangan po bawat isang land use plan nun ng bawat munisipyo ay ilagay nila na protektado yun. But since ang bawat isa po ay gagawa ng kanilang desisyon, hindi po natin mai-ensure na yun po ay magagawa ng lahat ng mga munisipyo.
Opo.
Yun po yung, ganun din po sa kagubatan, sa karagatan.
Opo. Opo, opo. <clears throat> Opo, yung nga po sinasabi ho ninyo, no?
Sige po, Kate.
Kung unawain po natin ito, ay tama naman. Opo, dapat din ang mga LGU, sila numero uno ang nangangalaga at nagbibigay ng panuntunan kung saan ba dapat gamitin ang mga kabundukan, mga lupa kapatagan sa kanilang mga lugar.
Tama po.
Tama po iyon.
Opo.
Po. Pero, papaano nga kayong LGU, lalo na po doon sa mga pinangungunahan po with all due respect ng mga dinastiya at may mga business interest, yung pong ang iniisip lang ay ang kanilang lokalidad, parokyal. Opo, hindi ho ba, no?
Opo.
Parang dito po sa Rizal, diyan sa Masungi din po, kung inyo pong maaalala din, may mga resort din dyan na yung iba nga po ay napayagan ng mga LGUs, etc.
Opo. Opo.
Kasi nga hindi nila nauunawaan yung pangkalahatan dito nakapakanan ng mas nakararami.
Opo.
Dito rin po sa area ng itong sa Balagbag, ano? Dito po sa area po ng Rizal din. Ganon din po sinasabi ng ilan doon na yung mga LGUs no pumapayag eh.
Opo.
Kaya po dito kinakailangan namang himasok yung national para ho there's rhyme and reason sa LGUs.
Opo. Opo. Tama po.
Na, di ba sir, ano po ha? Yan ang ating pong, yes, yes.
Tama po. Tama po.
Ito ho yung approach dito.
Tama po.
Kaya importante yung National Land Use Act. Otherwise, kanya-kanya tayo ng interest dito. Kanya-kanya lang ho tayo ng parochial concern, di ba?
Tama po. Tama po. Tama po.
Opo, kasi sa Antipolo, yes, sa Rizal, hayaan na natin na magtayo dito ng mga pabahay.
Yun po yung ano.
Pero yung putik niyan,
Tama.
Opo.
Dadaos-dos dito sa ilog, pupunta naman na Marikina.
Opo.
Pupunta na ho ito hanggang sa Metro Manila, kaya tayo nagbabaha dito.
Opo. Correct.
Yan. O sige, so importante itong National Land Use Act.
Tama po.
So ang ating pong katanungan din hanggang ngayon, bagamat sinasabi ho ninyo maraming pag-uusap, meeting dito, may mga sumasang-ayon, pero ang tanong nga,
Tama po. <laughs>
anong kailangan, sir, I mean,
At matatawa na lang ako, Sir Ted. <laughs>
sir, wala na hong debate dito, checkmate na dito eh.
Correct po. Correct po.
Meron ang NEDA. Ang
Tama po. Agree po ang NEDA. Nangunguna po ang NEDA sa pagpupursige niya.
NEDA nagsabi na may ilan ng pag-aaral, etc., etc.
Yes, sir.
Ang haba na po.
Opo.
Eh bakit nga hindi maaprubahan at pwede bang isa lamang committee chairman na magdedesisyon na hindi ilabas sa plenaryo ang panukalang ito?
Opo. <chuckles>
That's the point, sir, to be more straightforward about this.
Tama po.
Oh, go ahead, sir.
Tama po.
Opo.
Tama po. Tama po. Paulit-ulit na nga po ang tanong namin. Siyempre po, kami hanggang tanong lang. <chuckles> So, ang problema po, yung sagot po, hindi po masabi. <laughs> Kaya ngayon, kaya sa akin lang, siyempre, kaya we suffer the consequences of the delay.
Mm-hmm. Yes. Opo, opo. Sige.
Ibig sabihin, sabihin na natin na ngayon medyo, kasi po siguro I think kaya po <clears throat> tama yung sinasabi niyo na dapat ma-approve.
Opo. So,
Kasi nga, habang tumatagal po itong pagdedesisyon na ito, mas lagi pong tumitindi yung impact na nararanasan nito.
mm-hmm.
Isipin niyo po ito, kung ito po ay na-approve 10 years ago, sabihin na natin kahit hindi immediately, kahit na 10 or 15 years ago, yung karanasan natin ngayon probably will be much more, sabihin natin, lesser or mas nakakapag-recoup tayo rather than ngayon, habang tumitindi, mas magastos pa actually sa totoo lang.
Yes, opo. Mm. Yes, sir. Opo. Opo. Kaya po kami tumawag sa inyo po, Sir Elmer, para ho gisingin tayong lahat. Dito ho sa matinding init na ito, hindi ho naman ito makukuha kaagad.
Opo.
Ano ho, sa pagpasa nito, eh, gaganda na ang ating pong klima.
Tama po.
Hindi po eh.
Hindi po.
Pero hindi mo na kinakailangan maging scientist, di ba, Sir Elmer? Na ang kagubatan natin ay carbon sink kung tawagin yan, di ba?
Correct, sir. Tama po. Tama po.
Opo.
Opo. Opo.
So ngayon, eto nga, ang tindi na ho ng init. So gaano kaimportante ito, itong NALUA na ito, at anong ating sasapitin pag hindi pa natin ito inaprubahan ngayon?
Ganito po. Part po ng inahabol natin sa NALUA, no, ay yung pagpoproteksyon ng kagubatan natin at i-define na wala na pong mangyayaring pagpuputol, pagbibigay ng kahit anong mga titulo sa loob ng tinatawag natin strict protection land use na forest areas. Ganon din po sa ating mga karagatan. No? Ibig sabihin na po rito, pag nilatag na po natin yan, lahat po ng LGUs, regardless, kahit anong ahensya, whether DENR, DOT, whatever, DPWH, LGU, etc. Pag na-define na po natin yan, dahil ito yung pinaka-importante natin yan, at alam na ho natin yan, meron po itong 18 major river basins sa buong Pilipinas na very critical po sa atin.
Kung yan po ay may define na natin at malatag dyan, then ang magiging maibsan po ang usapin natin dito sa init because at the end, ang pinakamalaking problema natin, yung init kasi wala na tayong magagawa dahil global yan. But if we are able, then we can actually work together in terms of rehabilitating, recovering, etc. Lahat ng mga usapin na ito that will help us, yung sabihin na natin, tulungan tayo. Ngayon, pag tag-init, ano magiging raranas natin? Mas makakulangan ng tubig. At yung tubig, pinaka-importante sa lahat. Nanggagaling po sa kagubatan yan. Wala tayong tubig sa agrikultura, wala tayong tubig sa bahay, yung tubig po na panlinis natin at for public health reasons. So kung hindi po natin maayos ito at ma-identify kung anong dapat pang protektahan, titindi po lalo ang pangangailangan natin sa tubig, sa energy, sa lahat po ng mga ganyan. Na mangangailangan po ng additional expenses, not only for the government, but also even as to the different public. Katulad natin, bawat bahay sa atin ngayon, anong ginagawa natin dahil mainit? Nakabukas tayo ng aircon, di ba? Or electric fan. O kung hindi, nag-uubos ka ng tubig dahil kailangan maligo, mag-ayos and everything. Or pwede ka magkasakit o magkahina. So marami din pong individual expense sa atin itong nangyayari nito because precisely, titindi-tindi. Hindi po mababag, hindi po maiibsan yung ating nararanasan ngayon kaagad-agad. Tama po kayo dyan. Pero kung magawa na natin ito at madirektahan natin yung efforts natin, yung laging sinasabi na whole of government and whole of society approach, then at least yung mga areas na mas critical, medyo magagawa na po natin na maibsan ng kaunti. Lalo na po yung mga area na marami po tayong naghihirap. Kasi karamihan po ng mga areas na dapat natin tugunan ay doon din po marami yung mga naghihirap nating mga kababayan.
Opo, so simply said, Sir Elmer, ito hong mitigating ano po, measure na ito nga sana, kung noon pa po ito na ipatupad, eh baka po kahit papaano hindi ho ganito rin po katindi ang sitwasyon sa atin dahil meron po tayong mga masasandalan na kalikasan na siya pong magpapahupa sa ating nararamdaman po na matinding init at maging pagbabaha. Hindi po ba?
Tama po. Tama po yan.
Okay, and then habang ito po'y tumatagal at hindi ho nga po napapasa, ano po, yung mitigating measure na ito, hindi po natin ito mararamdaman. Kasi nga po, ito ang sitwasyon sa Pilipinas, no?
Opo. Tama po.
Importanteng panukala, isinulong na po ng nagdaan ng mga presidente. Si Pangulong Duterte sa kanyang apat na SONA, binanggit niya itong importanteng batas na ito, pero hanggang ngayon, hindi pa rin po napapasa. Yan po ang realidad sa bansang ito.
Opo.
Hindi ho ba?
Opo.
Opo, may tanong po si Chacha.
Tama po.
Okay, Cha.
Balikan ko lang kanina, sir, ano, doctor, no, tama? Yung pong naitanong ni Sir Ted kanina para mas klaro lang po. So, ang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin naipapasa ang NALUA dahil napepending po lagi sa Senado.
Opo.
At ang chair po nun na dapat supposedly nagsusulong ang maipasa na ito ay si Senator Cynthia Villar din.
Opo.
May kinalaman din po ba na ngayon po yung anak din niya nasa Senado, may mga umuugong na balita na posibleng isa ulit sa anak niya ang tumakbo ulit sa pagkasenador pagka bumaba na po sa pwesto itong si Senator Cynthia Villar, may chance pa po ba itong mapasa kung sakali man?
I think hindi naman po, sa akin po, hanggat nandiyan dyan po yan, dahil sa usapin po ng pangangailangan, hindi po nawawala yan eh. So, magkakaroon pa rin pa ho ng chance yan, except that yun na nga po, kailangan lang talaga natin na katulad ng ginagawa ninyo, na pukpukin ng pukpukin po ng husto yung ating mga leaders dito sa nangyayari nito, dahil po talaga po tayo ang mahihirapan eh. So, I think whether si Senator Villar or si Senator Mark ang pumalit or there will be a new Senate, no, hopefully na magkaroon ng changes in the committee system. Pero I think meron pa rin naman chance. The only reason lang natin na mahihirapan tayo talaga dyan is kung meron pong malaking conflict with other sectors. And I think the positive thing is that almost everybody agrees to it.
Yung conflict na binabanggit niyo po, conflict of interest, wala po ba yun dito sa pamilya Villar dahil
I couldn't say particularly dahil hindi naman po natin ano, pagka nasa diskusyon po tayo, lagi nasa committee lang po. Marami po tayong nadidinig na kwento pero mahirap po magsabi doon sa kwento dahil baka mali po yung kwento eh.
Opo.
<laughs>
Opo. Sige. Anyway, sige po. So sa ano lang ho, Sir Elmer, kaya ho nga ulitin ko lang ha, kaya po kami nga tumawag para po lamang to remind everyone that there's such a thing as NALUA. <laughs> Na importante sa panahong ito na sobra ang ating init.
Opo. Thank you po.
Ano po ang inyong babala, kung babala man, sa paparating po na La Nina? Dahil pa rin po sa kawalan natin ng National Land Use Act.
Opo.
Sir, go ahead po.
Ang usapin po natin ngayon dito, sir, lalo na itong nangyayaring matinding init, ano? Expect po natin na mas magiging matindi yung tagbagyo natin pagpasok. Dahil po yung impact po ng high intense extreme heat po ngayon will result to extreme wind at extreme typhoon po. So yun po yung papasok sa atin yan. So that means pagpasok ng La Nina natin, pwede ma-experience natin yung similar strength ng typhoon ng tulad ng parang Yolanda or yung karang ng Odette. So hindi lang natin alam kung gaano kadalas, pero most probably may ganong klaseng strength. Dahil nga po doon sa tindi ng init ngayon na mapupunta po sa ating karagatan na siya magiging basis ng pagpapaano natin ng mga bagyo sa darating na La Nina. So yun lang, yan po yung pagbantay natin ngayon.
Opo, opo. At yung nga din po, dahil ang ating pong land use ay sabog, kumbaga, ano ho, walang ano eh, di ba?
<laughs>
I mean, ngayon,
Hanggang ngayon po, hindi pa naayos po. Opo.
yes, oh, ang lupang sakahan, ang daling kino-convert ngayon sa Bulacan bilang bodega. Di ba?
Opo.
Eh, mga ganun pa.
Opo, opo.
Yes, so, kaya po ganito. So we have to expect, no, Kaya po, huwag tayo magtaka kung bakit pataas ng pataas ang baha, di po ba?
Kaya pa. Correct. Correct po.
Ano po sir, ano po?
Opo.
Opo, at nagiging putik na yung tubig sa mga ilog because of siltation dahil sa ito nga po, walang patumangga na maling paggamit sa ating pong natural resources.
Tama po.
Ano po?
Tama po. Tama po.
Opo. Sige, so ako po ay nagagalak din dahil for the past 30 years, hindi kayo napapagod.
Tama po 'yan.
Bagamat maingat na maingat kayo sa inyo pong mga pagpapahayag, siguro nga kasi mahirap na din po kaninyo, no, na magsabi na ito po ay klarong-klaro na conflict of interest.
<laughs> Ah. <laughs> Ah. Ah. Ah, hindi, pero in fairness din po, Ka Ted, itong nangyayari na to, even doon sa mga previous Congress, kasi sabi naman natin 9, 10, 11, 12 na approve ng House, no?
Mm.
Eh, Senate din po ang naging problema. Pero at that time, hindi naman po si Senator, wala pa po si Senator Villar doon.
Mm. Opo, opo.
So meron din pong talaga.
Mm.
So at the end of the day, talagang naiipit kami lagi sa Senado.
Mm.
So, nagpabago-bago din yung chairman doon.
Mm.
Nakakuha tayo ng favorable chairman. Pagdating, yun nga, yung kinukwento ko na pagdating doon sa 15 Congress, na-approve na to almost. Tapos nabalahaw dahil pagdating doon sa floor na nag-agree na po lahat ng mga ano, except may dalawa pong senador na tumayo at sinabi, eh hindi pa namin napag-aaralan, bigyan niya. And that was 2 or 3 days before the end of session of Congress.
Mm. Okay. Mm.
Kung gusto mong sabihin ko yung pangalan ng dalawang senador na tumayo na pumigil at hindi ano, pwede ko rin po sabihin.
Sabihin mo, sir.
Kung gusto.
Mm.
Nasa records na po ng Kongreso ito, ng Senado, ito po ay si Senator Juan Ponce Enrile at si Senator Bongbong Marcos.
Okay. So, sa ngayon po na ang ating presidente eh, si Ginoong Marcos, ano po ang inyong tingin dito?
<laughs> Ang atin na lang sasabihin po, dito po sa lahat nakaraan SONA, nung unang SONA, nandun po yung priority bill na in that case, no, sabi po ni President Bongbong Marcos na priority pang NALUA nung una niya pong SONA.
Mm.
Ngayon pong SONA niya ito, wala po ang National Land Use Act sa priority bill.
Mm. Okay, sige po. So, well, Sir Elmer, muli po,
<laughs>
salamat po ng marami. Ako lang po ay nababahala po sa kahihinatnan po ng kinabukasan ng aking mga apo.
Tama po yan.
Kaya po ako nagbibigay po ng panahon dito para po lamang tayo magising sa katotohanan na tayo po'y nasasadlak because of our leaders also.
Tama po yan.
Because of our leaders.
Tama po.
Opo.
Tama po. Tama po.
Mabuhay po ang inyong hanay, Engineer, I'm sorry, Engineer, Dr. Elmer Mercado. Salamat po, sir.
Thank you po. Thank you po sa inyong pa-interview at pagpapaunlak. Salamat po.
Opo, thank you. Si Dr. Elmer Mercado po, no?
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.